Seloso o selosa ba ang asawa mo? Normal lang naman siguro yung makaramdam ng selos sa anumang relasyon. Masarap din naman yung pakiramdam na may konting selos dahil alam mo na mahalaga ka sa partner mo. Pero wag naman yung sobra. Halimbawa, may kumausap sa'yo na ibang tao. Nagtatanong lang siguro o friendly lang. Aba, pinagbabawalan ka na. O kaya, napatingin ka sa ibang tao. O may ibang tao na tumitingin sa'yo. Aba, galit na asawa mo. Lalo na siguro kung pinipigilan kang mag-spend ng maraming oras sa mga kaibigan mo o kahit pa nga sa kamag-anak mo. Kulang na lang, ikulong ka sa bahay. Siguro masakit pa yung i-accuse ka na pagiging unfaithful kahit wala ka namang ginagawa. Lagi ka tuloy stressed pag nasa publiko. Unti-unting nawawala ang relationship mo sa ibang tao dahil sa pag-aalala mo sa asawa mo. May malalim na pinanggagalingan ng isang taong sobrang magselos. May malalim na insecurity sa kanyang puso. Sa loob niya, parang laging under threat na mawala ka sa buhay niya. Kaya nag-o-overreact sa atensyon na binibigay mo sa ibang tao o sa atensyon na binibigay ng ibang tao sa iyo. Sabi nga sa Proverbs, wrath is cruel, anger is overwhelming, but who can stand before jealousy? Ano magagawa mo sa ganitong sitwasyon? Yung constant assurance sa asawa mo, kailangan yan. Pero mas kailangan ay may healing sa puso niya more than anything else. Kung makonvince mo siya na mag-undergo kayo ng marital counseling, ay malaking bagay yan. Pero kung ayaw niya, ay you need to pray for your spouse. Yung hindi natin kayang gawin, posibleng may gawin ng Diyos. Pray tayo. Heavenly Father, tulungan niyo po kami sa aming relasyong mag-asawa. Tulungan niyo po kami upang hindi maging malaking hadlang ang selos sa aming relasyon. We pray for healing sa mga insecurities sa aking puso at sa aking asawa. Nawa ay maging secure ang aming puso sa pag-ibig mo at sa pag-ibig namin sa isa't isa. Nawa ay matuto po kaming maging honest at open sa isa't isa para mabuo ang tiwala. Nawa kayo po, O God, ang maging sentro ng aming relasyong mag-asawa. Thank you for your love and grace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.